Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang naging pahayag ni Stephen A. Smith kay Jayson Tatum. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay DeAndre Ayton. Inulan nga mga katrops, kahapon ng sari-saring mga pangkukutya si Jayson Tatum sa social media matapos siyang mabangko at hindi makapaglaro sa pagkapanalo ng Team USA laban sa Serbia. Tinawag pa nga siya ditong waterboy, reserve at bench warmer sa kabila ng pagiging superstar at reigning champion nito sa NBA. Ngunit sa kabila nga ng mga inabot niya na mga pambabatikos ay meron pa rin ng mga fans at NBA analyst ang nagtanggol sa kanya kagaya na lamang ng mga fans ng Boston Celtics na sinabing kasalanan nga daw po ni Steve Kerr ang nangyari sa kanilang superstar. Hindi nga daw po ito marunong magbalasa ng kanyang mga players sa kanilang rotation. Maging ang sikat na NBA analyst nga na si Stephen A. Smith ay hindi natuwa sa ginawa ni Steve Kerr gayong hindi nga daw po katanggap-tanggap ang pagbabangko niya kay Jayson Tatum. Kailangan pa rin naman nga daw po nitong respetuhin ang pagiging kampiyon nito ngayong taon. Ngunit kung may mga nagalit nga mga katrops, sa nangyari ay meron rin naman ng ibang mga fans ang naging positibo dito since ayon nga sa kanila, si Jayson Tatum nga daw po ang secret weapon ng Team USA kaya hindi siya pinaglaro nito sa kanilang unang game. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay DeAndre Ayton. Sobrang nahihirapan nga mga katrops, ang Los Angeles Lakers na makipagnegosasyon sa Portland Trail Blazers patungkol sa trade ni Jerami Grant. Kaya mukhang medyo matatagalan nga sila bago sila magkasundo sa ganitong klaseng trade. Kaya may ilang mga NBA analyst na nga ang nagpayo sa Los Angeles Lakers na imbes nga daw po na kunin nila si Grant ay mas mapapadali rin naman nga daw po para sa kanila na mapalakas ang kanilang line-up kung sakasakali mang kunin na lamang nila dito ang center ng Blazers na si DeAndre Ayton gamit ang kanilang trade package na bubuuhin nina Gabe Vincent, Rui Hachimura at isang future second round pick. Wala na rin naman nga daw pong balak pa ang Blazers na panatilihin si Ayton sa kanilang lineup ngayong offseason matapos nilang makuha ang kanilang bagong big man na si Donovan Clingan. Para nga sa mga hindi dyan nakakaalam, nag-a-average rin naman nga si Ayton last season ng 16.7 points, 11.1 rebounds, at 1.6 assists sa loob ng 55 games kaya possible pa rin nga na mapakinabangan ito ng Lakers at malaki ang maitulong niya kay Anthony Davis pagdating sa kanilang front court.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.